Hello sa aking mga kapamilya, kamag-anak, mga kaibigan, at mga followers. Huwag mong i-skip itong content kong ito ngayon. Mahalaga to. Ayan. Kaming nasa low carb, ang buhay namin ay taba. Ayan. So, tingnan nyo. Bakit wala kaming high blood? Oh, nabubuhay kami sa taba. Oh, ngayon, ngayon, kayo, iwas kayo ng iwas ng iwas sa matataba, mamantika. Bakit kayo mayroong high blood? Ayan. Bakit kayo yung biktima ng mga high blood? Ayan. Ngayon, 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 titigan mo ako, titigan mo ako, titigan mo ako. Ayan, titigan mo ako sa mata. Ayan. Anong meron? Anong meron at bakit kayo may mga high blood? Na kayo pa yung umi kayo, kayo pa yung umiiwas sa mga matataba. Iwas kayo ng iwas, bakit biktima kayo ng high blood? Anong meron? Anong meron? Titigan mo ako. O, bitaw na, baka ma-inlove ka pa. Yan lang po, maraming salamat. Kung gusto mo magkaroon ng healthy life, change your lifestyle, mag-low carb ka na. Maraming salamat and God bless!